Sa gitna ng dilim, habang ang buong mundo ay tulog, isang pamilya ang nagtipon sa kanilang maliit na kusina. Walang ilaw, walang siguradong kinabukasan. Ang bawat haplos ng hangin ay tila sumisigaw ng lihim. Ano ang kanilang itinatago? Hindi lahat ng pagtitipon ay dulot ng kasiyahan. Minsan, ito'y para sa huling pagkakataon. Nang gabing iyon, si Aling Lorna ang unang nakapaglagay ng isang maliliit na tinapay sa mesa. Walang mantika, walang karne, isa-isang lumalapit ang kanyang mga anak, nahihiya pero gutom. "Ito lamang ang meron tayo," aniya, ang boses ay napakabait. Ngunit nang magkakasama silang kumain, bigla silang napaiyak. Ito ang unang beses nilang magkasama matapos ang ilang buwan ng hiwa-hiwalay dahil sa utang at pangamba. Nang magtatanong ang pinakamatandang anak, "Nasaan si tatay?" Tumahimik ang lahat. Siya lang ang nakakaalam, nasa bilangguan ang kanilang ama, inakusahang magnanakaw para makabayad sa kanilang utang. Ngunit hindi nila sinabi iyon sa isa't isa. Sa halip, ipinagpatuloy nila ang kanilang simpleng hapunan kasama ang mga luha at ngiti. Ang tunay na lakas ng pamilya ay hindi nasa yaman o kapangyarihan, kundi sa kakayahang humarap sa kadiliman ng magkakasama. Sa huli, natutunan nila na kahit gaano pa katindi ang problema, ang pagkakaisa ay maaaring maging liwanag sa gitna ng dilim. Hindi mo kailangan ng pera o magarbong solusyon. Kailangan mo lang ng puso para sa isa't isa. Kapag naharap mo ang iyong mga problema ng mag-isa, madali kang mapapagod. Pero kapag may kasama kang humahawak sa'yo, kahit anong bagabag ay maaaring labanan. Ikaw, marahil ay may sariling mga problema rin ngayon. Baka utang, baka pagkakahiwalay, o baka kahit na lang kamangmangan sa buhay. Huwag mong hayaang mahati ang iyong pamilya o mga mahal sa buhay. Mahirap man o madali ang kalagayan, ang sama-sama ay laging mas malakas kaysa sa pag-iisa. Kung maramdaman mong wala ka nang mapupuntahan, balikan ang pinanggalingan mo. Ang pamilya, kahit gaano pa katagal ang layo, ay palaging naroon para sa iyo. At minsan, sa pinakamadilim na gabing iyon, makikita mo na sila ang tunay mong liwanag. Hindi dapat hintayin na mawala ang lahat bago mo maunawaan na ang pinakamahalaga ay ang mga taong nasa tabi mo. Magtipon, kumain, umiyak, at tumawa, sapagkat sa huli, ang alaala ng isang payak na hapunan ay maaaring maging sandigan mo sa panahon ng bagabag. Comment and subscribe.